Hi everyone! Samahan niyo naman kami ngayon magsimba at mamili dahil nga ilang tulog na lang ay talagang Pasko na.
Ang diwa ng Pasko ay
Ano? Ay, pengeng pera.
pagbibigayan. Hindi.
Wala ko pengeng pera.
Malamig nga talaga yung Christmas ni Ate Girl ngayon ba dahil nga hindi kami magkasama ngayong darating na Kapaskuhan. Chiris! Parang ang sarap magdabog ngayon. Hala! Kidding aside, dahil nga L D R kami at may kanya-kanya nga rin kami pag-celebrate at naisip nga muna namin na mag-celebrate muna kami sa kanya-kanya naming bahay. Pero syempre hindi naman kami papayag na hindi kami magkasama before mag-Christmas. Eh di umiyak si Eryan nun. Huy! Actually, kahapon pa nga kami magkasama pero ngayon pa nga lang kami magsisimba at bibilhan niya raw ako ng pamasko na para bang nakakakilig ka naman, be. Kaya naman ay nagre-ready na nga si Ate Girl para nga maaga kaming makaalis dahil nga kinamamayan ay marami na ring tao sa Quiapo. By the way, tuwing Pasko nga pala ay hindi kami naghahanda dahil nga nakagisnan na rin namin yung ganun. Ang pinaka-agenda nga talaga namin tuwing Pasko ay magsimba at syempre mamasko. Marami namang namimigay sa amin ng handa, bakit pa kami maghahanda? Chiri! Kapag Pasko kasi ay hindi muna kami umuwi ng bahay dahil nga busy kami maghanap ng mga ninong at ninang namin sa labas. Nung medyo bata-bata pa nga ako ay talagang nililista ko pa yung mga ninong at ninang ko para nga wala akong makaligtaan sa kanila. Hala! Kayo naman ba, comment nyo naman dyan sa comment section kung paano nyo nga sineselebrate yung Pasko. Ayan, paalis na nga rin pala kami ng boyfriend ko at nagpaalam na nga rin pala kami kay mama at kay daddy. Masakit na nga rin yung ulo nila gawa ng ubos na yung pera. Mga bandang alas dos na nga kami nakaalis at gagabihin nga rin pala kami dahil nga mamimili pa kami at magsisimba. Pumunta nga muna kami sa posa para nga maghugas ng tsinelas, tapos alam nyo ba dati dito nga ako naliligo nung bata pa ako, oo.
So ayun guys.
Nalaglag ka ganun mo. Hindi. Yan, yan, yan.
So ayun guys, magde-date kami para ngayong Pasko. Ayan, kasama ko ngayon ang aking girlfriend. Hello.
Hi.
At syempre, pag Pasko, syempre, ang diwa ng Pasko ay
Ano? Ay, pengeng pera.
pagbibigayan. Hindi.
Wala ko pengeng pera.
Pagbibigayan. Oh, may tao. Wait lang. Papunta kami ngayon sa Quiapo at doon kami magde-date. So ayun guys, nandito nga pala kami sa tricycle at pupunta kami ng Quiapo.
Pakita mo yung ano, ginagawa mo sa akin.
Pag nasa tricycle kayo ng girlfriend mo, dapat protective lang.
Hindi nga yung scripted pero ewan ko kung bakit nga siya gumanyan, sobrang O A talaga nito. Nag-commute nga lang rin pala kami ngayon dahil nga bonding na rin namin tong dalawa. Grabe, sobrang hirap mag voice over ngayon ba dahil nga piniplema si ate girl. Hala! Hindi pa ako nakakatikim ng salad pero inuubo na ako, be. Sobrang dami nga rin palang nadudukutan ngayon kaya naman nag-decide kami na wag muna akong magsuot ng bag. Grabe nga yung mga mandudukot ngayon, hindi mo talaga mararamdaman na nadukutan ka na pala. Yung boyfriend ko na nga lang yung nagdala ng bag tapos doon ko na nga lang nilagay yung mga gamit ko para talagang safe sa kanya. Hala!
Nakasakay na nga kami ng L R T at medyo onti pa ngayon tao ngayon pero kinamamayaan nga eh dumami na rin dahil nga mga mamimili rin yata sila. Ay bakit naman kayo sumabay sa amin? Chiris! Bihira ko nga lang rin palang hawakan yung cellphone ko dahil yung ayan kita nyo naman sobrang dami na talagang tao at baka matangayan na ako. Kung sakali man na sobrang hirap nga rin talagang madetermine kung sinong kumuha ng gamit mo dahil nga sobrang dami talagang tao at siksikan. At ayan nga dahil wala pa nga kaming almusal at tanghalian ay kumain na nga muna kami bago mamili para nga may lakas kami. Hirap nga rin kami makahanap ng makakainan dahil nga punuan din talaga yung tao rito sa loob. Pagkatapos nga namin kumain ay nag-ikot-ikot na nga kami para nga maghanap ng damit ko. Ang sabi ko nga sa boyfriend ko ay damit yung gusto ko para nga maisusuot ko sa mga bawat vlogs ko. Mahilig nga talaga ako sa damit kaya naman ayan binili niya nga sa akin tong cords na nakita namin. Sobrang nakakakilig ba pero kailangan kong itago yan para hindi halata. Hala!
Bili pa tayo. Mga gusto mo. Gusto mo niya, mga ganyan.
Next naman nga na binili namin ay mga ampaw dahil nga kailangan-kailangan talaga to para sa Pasko. Bumili na nga rin pala kami ng gummy dahil nga sobrang favorite ko talaga yung ganito kaya naman nagpabili na rin ako.
<laughs> Tiga-gastos, tiga-bayad.
Na pag tinaas ko ng gano'n. Ano nakakita ko na
Nakakita nga rin pala kami ng magagandang bag dito kaya naman ayan ang sabi niya ay magkupal bag daw kami. Yung niregalo niya kasing bag ng birthday ko ay hindi na nga kulay puti dahil nga sa kagagamit ko kaya naman ayan sabi niya ito na lang daw muna yung gamitin ko for today.
Yan lang, bang cute.
Kaya dito. Dalawa lang yan napili ko eh.
Yan. Ito lang, ito, ito, ito.
Ito ano.
Yan.
After nga ng bag ay naghanap naman nga kami ng wallet dahil nga ilang buwan na talaga akong walang wallet. Kaya minsan talaga sobrang gulo ng bag ko dahil nga panay suksok na lang ako. Ang cute nga rin ng napili ko dahil nga ayan nagandahan ako sa kulay niya. Pagkatapos nga namin mamili ay nagstay na nga muna kami sa harap ng simbahan dahil nga nag-aantay kami ng misa.
One, two, three. Ay, kaganda naman ng batang ere. So, ayun guys. So, may magandang babae. Tignan na natin kung magpaparequest ng kiss. Subukan lang natin kung mabibigyan tayo ng kiss. So, ayun po idol. Ah, may challenge po ako. Pag nasagot mo to, may kiss ka sa akin. Nasaan tayo ngayon?
Parang ano yun ah. Request.
Win-win.
Ayan, next na misa na nga kayo naman pumasok na nga kami sa simbahan para nga kinamamayaan eh makauwi na rin. Syempre nag-thank you na rin kami dahil kahit na lagi kami nag-aaway eh hindi pa rin kami naghihiwalay. Hala! Bago nga kami umuwi, eh, bumili muna kami ng fruit juice dahil nga ay nakakita kami dito sa may tapat ng simbahan.
Pinagkakaguluhan. Charot.
Pinipilahan.
Sarap, no? Sabi mo hindi. Ay, sabi mo baka
Parang avocado.
magatas. Hindi ka pa nakatikim ng dragon fruit?
Hindi.
Ay, parang ano din, salad din. Hindi baka sabihin nila nakakrap top.
<laughs>
Mm. Hindi ganito yung nalasahan ko doon. Ah.
Sarap kasi magatas eh, no? Hindi siya mag...
Magatas doon. Cut.
Ay, oh.
<laughs> Cut!
Oh.
Cut, cut.
Kitang-kita, oh. Ganda lang. Picture kita dyan.
Kasi,
Picture kita.
lumalabas kahit ano.
Nakakita nga rin pala kami ng reporter dito. Siguro nga nire-report nila yung traffic dito sa may Quiapo ngayon.
Traffic po dito ngayon sa tapat ng Quiapo dahil sobrang dami nag... Ngayon po may nagre-report po dito sa harap namin at sana masama ka. <laughs> Sana mabidyohan. Nasa likod nila. <laughs>
Bakit? Paano mo na alam?
Ayan, nagre-report oh. <laughs> Ano nagre-report? Ayan. Kaway love, kaway. <laughs> Paemal ka sa likod.
Ayun naman nga nangyari sa araw namin ngayon ng boyfriend ko. Tapos ay nag-L R T na nga rin pala kami pa uwi. Ang tagal nga rin namin nagantay ng L R T dahil nga sa tuwing may dadating eh hindi pa rin kami kasya sa loob. Ayun lang mga besa, na meron din ng Christmas nyo at sana marami pa tayong Christmas na pagsamahan. Yun lang, palike, follow, and share nga pala ng page ko.
Son.
Thanks for watching!
Ang dami na.